Butterfly mo. <laughs> Butterfly! Ikaw, hindi, hindi ako nagkakan sa'yo, pero kung talagang gustong-gusto mo, eh, pagbigyan natin eh. Diba? Sino ba naman ako para tanggihan ka, diba? Oh. Takbo ka pala eh.
Tapang-tapang muna tao.
Ang tapang-tapang mo tapos takbuhin ka. Ano klase na yan? Ano ha? Ano ha? Oh, ano ha? Easy kill ka pala eh, ha?
Anyabang mo, angas mo ah.
Okay, gagamitin natin to ngayon. Ito, saan, saan maganda dito?
May malay ko sa'yo.
Boss, how life? Here's a burger. <laughs> Pakinggan nga natin.
Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
<laughs> Ang lupit!
O A talaga.
Ito.
Bossing! Welcome sa pinaka-trending na laro!
Oh, ang galing nun ah.
Talaga, Charmin?
Okay.
Epal ka ba?
Oy, bossing, epal ka ba?
Kupal!
Burger ka sa akin.
Ah, burger min! Ang astig!
Ikaw na naman, boss?
Oy, ikaw na naman, boss.
Tang ina mo, pare.
Game! Gamitin natin, pre. Gamitin natin.
Wala akong pake.
Kaya tingnan natin yung voice pack ni, kan, uh, ni Malipiton. Hindi pa yun kumpleto, mga pre. Kaya kung ako sa inyo, mga pre, kunin nyo na.
Talaga?
Ang astig! Lalo na yun, boss! Kupal ka ba?
Kupal ka kasi.
You're in the class lane.
Class din tayo na naman. Sana nga dito yung bagong hero.
Your Honor, hindi ko na po alam.
Si Yao, Yao, tama, Yao. Okay, Yao tayo. This difficult hero. Okay, okay. I'm try, I'm try.
Baka tanga-tanga ka.
Alright. Parang astig nito ah. Ito yung bagong hero, di ba?
Obvious ba?
Tingnan nga ninyo mga boss. Kupal ka ba? <laughs> Maririnig ba yun ng kalaban? Hindi siguro, no?
Bobo ka ba?
Legend skill.
Mga pre, in five seconds, nandiyan na yung mga minions.
Okay.
Let's get it
Burger ka sa akin.
<laughs> Burger ka sa akin.
Burger ka sa akin.
Damage tayo, damage.
Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Ah, bossing! Kumusta ang buhay-buhay?
O A talaga.
Bossing! Welcome sa pinaka-trending na laro!
Yeah! Welcome mga supot!
Tayo na, adi kaya ate.
Bossing! Epal ka ba?
Epal ka ba? <laughs> Naririnig ba yun ng kalaban?
Eh, tanga ka ba?
Ang ina, sumasakay siya sa ibon, no?
Bossing! Ano yun, boss?
May namatay sa kalaban! Yes!
Wag, boss! Ay!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
May namatay sa Yes!
Bossing! Epal ka ba?
Ang ganda naman!
Bossing! Epal ka ba?
Wag ka naman, epal!
Tangina mo.
Alright, let's go!
Ang ina, hindi ako tumutulong sa kanila, oh. Ako lang yung class can, pre, na, <laughs> na susolo, pre.
Bobo ka kasi.
Hindi ka na dito. Ayan, oh, may butterfly ako. Agila pala, agila.
Bobo ang puta.
Butterfly mo. <laughs> Butterfly. Ikaw, hindi, hindi ako nagkakan sa'yo, pero kung talagang gustong-gusto mo, eh, pagbigyan natin, eh. Diba? Sino ba naman ako para tanggihan ka, diba? Oh. Takbo ka pala, eh.
Tapang-tapang muna tao.
Ang tapang-tapang mo, tapos takbuhin ka. Ano klase na yan? Ano, ha? Ano, ha? Oh, ano, ha? Easy kill ka pala, eh, ha?
Anyabang mo, angas mo, ah.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Huwag mo akong palagan kahit bagong hero na to. Alam ko na to gamitin.
Wala kaming pakialam!
Alam mo bang top global ako gumamit nito? Ah, ngayon mo palang malalaman kasi ngayon top global na ako.
Tatamahan kita.
Kita nyo yung galawan ko na ganon? Walang kahirap-hirap, pre. Nakita nyo naman, di ba, kung paano ko pinatay yun?
Obvious ba?
Napaka-basic. Isip-isipin nyo mabuti. Oh, ayun oh, agila oh, oh.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Sana yung kalaban? Nang patikman ko ng malupit na galawan. Ayun oh. Oh, di ba? Oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Ang lakas ng tama mo.
Diba? Ayan oh, patay to, patay to, oh, ayan oh. Patay to, oh, ayan oh, ayan oh. Oh, oh, diba? Oh, patay.
Easy kill.
Easy kill, diba?
Magaling kang kupal ka.
Baka isipin nyo, kiss yun. Paano naging kiss yun? Top global nga ako eh.
Hindi sana pinabillboard mo.
Paano nyo masabi na naging kiss yun? Oh, killing spree. Oh, kiss yun? Kiss yun, ha? Kiss yun? Sana all, oh. Oh, ano, ha?
Lakas mo!
Yan ang sinasabi ko sa inyo na malakas ako mag... Ano pangalan nito? Yaw? Yaw. Ha? Yaw to eh. Hmm, ano, ha? Yaw, oh. Ano magkakalaman na, oh. Yaw, oh. Oh, ano, oh, ano, oh. Ano, may mga pagbaril-baril ka pa?
Napakatapang muna tao.
<laughs> And let's go! Ano, ha? Rampage na ako, boy!
Kupal ka ba?
Oh, tragis ang lakas nitong hero na to. Eh, hindi nakakapasok. Ito, ito, tingnan mo. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, halika dito. Halika dito, halika dito. Kanina, ang tapang-tapang mo, eh, ha?
Ang lakas, oh. Oh my God.
Ba't kasi ginagamit ko tong last kill ko? Dapat pang takas lang yan, no? Pag naalanganin, di ba? Gago lumapit para mamatay, kupal.
Isa ka nga palang kupal.
<laughs> Bagtit. Ba, ay! Ano, ah? Ano, ah? Ano, ano, ano?
Okay, okay, okay. Okay, joke, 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 joke. Ang lakas ko talaga!
Tanga ka ba?
Kahit bagong hero, kaya kong kano. Kita nyo naman siguro yung score. five four yan, pre. Expelin kasi ako eh. Top global expelin eh.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Kita nyo naman siguro yung galawan, di ba? Oh? Kita nyo na siguro galawan, di ba? Ang lakas. Ang lakas. <laughs> Oh? Oh? Oh?
Legendary!
Putragis na yan. Dubli-dubli, no?
Huwag mo ipinapakita ang pagiging bobo mo.
Ang ganda naman.
Pak! Ang galing nun, no? So, pag pindot natin ng first skill, dash tayo, second skill, then last skill. Pwede, combo to, combo.
Ito, oh, paso, pukpok mo dyan sa ulo mo.
Kumbuhan natin yung kalaban, maghahan tayo, I- i- isasalvage natin, pre.
Eh, legendary!
Ang sakit nun, no? Yung uh, kan, oh.
Double kill!
Oh, di ba? Nagpapatayan sila dito. Oh, tara, tapusin na natin. Let's go.
Tumesting ka!
Meron! Ganon!
Uh, patay. Hmm.
Tayo ng
Ang ina, G G. Tapos ang, ang tigas niya, no? Ang tibay na hero, eh, no?
Hindi, wow.
Nakabasag tayo ng turret, mga pre!
<coughs>
Legendary!
Grabe, ang lakas ko, men!
Ulol!
Double kill!
Grabe, ang lakas na hero!
Ang galing! Ang galing!
Siyempre, magiging malakas yung hero pag ako yung gumagamit. Pero pag ikaw gumamit, pre, sigurado ako talo to.
Tayo na, adi kaya ate.
Diba? Depende pa rin yan sa, sa, sa kan. Ayun na. Ito na, mga agaw na tayo ng kan. Let's go, let's go. Agaw tayo ng kan, let's go. Ayun na, ayun. Takbo! Kunin natin kung ano makuha natin dito. Bigay mo, ibigay mo. Ano nakuha ko? Mamigay. Uy, gago. Ano nakuha ko kaya? Ano nakuha? Uy, everything box.
Panalo pa nga!
Ah, diba? Panalo pa nga. Tangina, ang lakas pala ng hero na to eh, no? Kakaiba, pre.